Uh, gigil na gigil kang kasuhan si Paolo Duterte at ako na mga kaso na hindi mo kami maliling. Kumusta na po yung conviction, conviction mo sa kasong uh, child trafficking? Ano na po nangyari? Bakit andyan ka pa? Hindi ka pa nakulong? Yun okay. okay. na, ang tanong ko, pakisagot lang. Kasi ang ordinaryong tao nagtatanong, porke congresswoman ka, hindi ka nakulong. Eh sila pag uh, yung mga ordinaryong tao, kulong okay. ka agad. Patlang kasuhan si dating Presidente Duterte at uh, long overdue na ito pati pati yung mga kasapakat niya at nagutos no sa pagpatay sa war on drugs libo-libo ang pinapatay ni Duterte pero wala pang napapanagot kaya kailangan talaga ng hustisya ng ating ano no ng ating mga mamamayan uh, pat, uh, sinasabi natin dito na dapat ay yung kaso na ito ay matagal na pati na rin siguro mm -hmm. Senator Dela Rosa? Ang sagot ko dyan is conditional, no? Pa uh, hybrid. Pwedeng yes, pwedeng no. Yes, in the sense na nobody above the law. Kapag mayroon siyang nagawang kasalanan, kasuhan natin. Pero kung wala naman siyang nagawang kasalanan, huwag mo siyang kasuhan base doon sa kaso ng ibang tao. Because guilt is personal. Huwag po natin ipaangkin kay Pangulong Duterte yung kasalanan ng ni Ninja cups. Kaya po, after three years, na tapos sa pag -uulo. Walang kaso. Meron ho naman kayo ngayong 15 seconds para mag-react po kay Senator De La Rosa. So, mismong siya, si President Duterte, ay umamin na pumatay siya ng tao. Kaya kailangan siyang kasuhan. At ito, sino ba yung nagdisenyo ng, ng mga policy na ito? Siya rin at nag-cause ng pagpatay. Maging si Senator, Duterte, at uh, Senator uh, Bato ay dapat kasuhan. Ba Uh, gigil na gigil kang kasuhan si Paolo Duterte at ako ng mga kaso na hindi mo kami maliling. Kumusta na po yung conviction, conviction mo sa kasong uh, child trafficking? Ano na po nangyari? Bakit andyan ka pa? Hindi ka pa nakulong? Yun Wait na pa. ang tanong ko. Pakisagot lang. Kasi ang ordinaryong tao nagtatanong, porke congresswoman ka, hindi ka nakulong. Eh sila pag uh, yung mga ordinaryong tao, kulong kagan. Okay. ka agad. Um, kung ito po ay nasa kongreso, ay out of order ko po dahil wala siya sa tanong. No? Uh, uh, at, at, ang ginawa po natin na pagre-rescue, tama lang po yung ginawa ko na pagre-rescue sa mga teachers, sa mga bata na biktima ng mga harassment, intimidation at threat doon sa sinasabi ni Senator Bato na nakaso. So kung sino mang mga teachers gagawin yon no yung um, ipagtanggol at sagipin yung ating, yung ating mga teachers at mga estudyante so tingin ko po ay uh, walang mali doon sa ginawa po natin doon sa kasi Now, Senator Dalarosa, may pagkakataon ho kayo na magtanong o mag-react pa rin sa posisyon po ni Representative Castro. 15 seconds po. Ano pong risk yun na pinagsasabi niya? Na yung mga parents ng mga bata mismo ay galit na galit sa kanya. Bakit ginamit niya ang mga kabataan para sa kanilang kapakanan? Walang, walang risk yun na nga doon. In fact, convictado ka siya sa kaso eh. They was no rescue. Well, yung sinasabi naman po uh, ng na mga, na mga magulang na galit na galit sa akin, ay ito ay gawa-gawa lang ito, itong mga magulang na ito. So kung titignan natin yung mga magulang ng mga bata na talagang involved doon sa pag-aaral ng mga bata doon sa Lumad School, ay talagang nangihinayang sila doon sa pagsasara ng mga eskwelahan ng mga Lumad, dahil alam naman natin, kulang talaga no, sa servisyong pang edukasyon ang mga lumad. So talagang sila ay hinayang na hinanay at sinisise ang ng ter.